ICC! Bring him home! ICC! Bring him home! ICC! Bring him home!
Duterte! Bring him home! Duterte!
Wow, ang dami.
Bring him home! Duterte!
Dito China, gusto namin ti Duterte. Baka pwede ICC, deport nyo na dito si Duterte. Liberty of death, libre patay tao dito.
Ano man ang mangyari, hindi kita iiwan. I love you, Tay. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo ang aming pag-ibig.
Ikaw ang Pangulo para sa pagbabago. Sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon.
Nakikita nyo, gusto lang ni Tatay ng paksiw na isda, inununan.
Gawin paksiw yan si Torre.
Tignan niyo kung nasaan siya, mga walang hiya. Ilan ang nurses dito? Alam ninyo kung paano ang pasyente na walang gamot? Anong ginagawa nila? Pang tatlong araw lang ang gamot ni Tatay. At hinuli nila, dinala sa Hague. Mga tarantado!
Yawa sila!
Wala siyang gamot para sa kanyang sakit. Wala siyang gamot sa diabetes. Nag-ketoacidosis si Tatay, mga walang hiya!
Stormy seas, I am strong when I am on your shoulder.
Duterte! Come on!
Ilocano kami! Ayaw namin kay Bangag! Duterte kami!
Bring him home!
Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home!
Bring Duterte home!
Yes!
Bring Duterte home!
Yes!
Ilocano kami!
Ilo!
Wala pong makakatalong pera o makinarya pag taong bayan na yung nagdesisyon.